Ito na guys, nakita na yung mga ano dito, mga saging. After 2 weeks, ito na yung mga saging ngayon ng after ng bagyo. So ayan siya guys, nakita nyo na yan. Ayan. Ayun oh, yung mga sa ano dito, wala nang laman, wala nang mga bunga oh. Ayan, naglaglagan na sila. Ayan oh, yung mga saging. Kawawa naman yung mga saging dito oh. Oh, ayan. Tingnan nyo oh. Oh, ayan oh. Biglang liwanag na dito sa amin ngayon kasi nga nawala na yung mga ano niya, yung mga dahon niya. Ito, may bulaklak dito guys. Ayan, ayan. Ayan. Ah, cute oh, bulaklak. Flower. Ayan, flower. Yan ang, flower. Ayan. So, eto. Tinitingnan namin dito guys yung ano, mga wire. Ayan. Tinitingnan namin. Pupunta kami doon. Pupunta kami dito. Pupunta kami dito. Ala! Uy, may asyo! Uy, may asyo! Lumal. Ayan. Uy, may asyo. Ay, takbo, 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 may aso. Ay, ito pala yung aking mga sasakyan, no? Ayan. Uy. Ala, oh. Ayan, oh. Pagpunta kayo ng Legazpi, ito yung sasakyan nyo, oh. Ayan. Oh. Oh, ayan, oh. Ayan, mga sasakyan dito pag nagpunta kayo ng Legazpi. Hello, CCTV! Ayan siya, oh. Ayan, ayan. May kaway-kaway tayo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Dito yung parking lot ng, ano, ng mga, ayan, oh, mga bus. Ayan, oh, bilangin natin. Bilangin natin din kung ilan lahat sila. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 11 pala yun. So, ayun na. 11. Ano? Ayan, punta tayo dito sa ano. Uy! Very big! Uy, dakula man na. Ang laki naman. Hello, doggy! Uy, dakulaon ka. Dakulaon man. Ang laki naman ni dog. Punta kami dito sa ano, sa labasan. Ano? Ayan. Punta tayo dito sa labas. Ayan. Ayan na. Ayan, ayan. Ayan. Oh, dito. Ayan na, ayan guys. Oh, dito yung barangay namin. Oh, wag, wag muna. Ito na yun. Ayan, ayan. Lalaki.
Ayan. Ayan o. Yung papunta doon, punta ng Tabaco. Pagpunta ka naman ng, ano, ng Bacacay, sentro, ayan naman, punta ng sentro. So, ayan. Alam niyo ba, guys, dati ang bahay namin, dito lang kami sa tabi. Dito, ito ang bahay namin dito. Dito lang, dito ang bahay namin noon. Dito. Dito ang bahay namin noon. Dito. Ayan, dito ang bahay namin. Tapos papasok pa doon. Kaya lang ngayon, doon na kami sa dulo ng walang hanggan. Doon na kami sa dulo ng walang hanggan. Ayan. Ice cream yummy. So, ayan, babalik na kami. Babalik na kami. Ano? Anong findings? Ha? Uy, dakula talaga digdi ang dog. Ano mo, yan o. Dakula, ano yan o. Uy. Jesus. Dakulaon. Very big, adi. Very big. <laughs> Oh. Madyan ako kidiit. Hindi man.